What's up mga idol? Welcome sa panibagong episode ng biyahe natin sa Lalamove. At magandang hapon sa inyo. Sana okay lang kayo dyan. Time check, five twenty-five ng hapon. Andito ako ngayon sa may Karuhatan Road. Papunta ako ngayon ng service road ng papuntang N L E X. Kung, kung dito ako manggagaling sa may MacArthur Highway, papuntang Malinta, kakanan ako service road ng N L E X. Then yun na, malapit na lang daw dun. Nakausap ko na rin si madam, eh nasabi niya, tama naman daw yung pin location niya. So yun guys. At bago po, bago ko putulin tong video na to guys, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng walang sawang sumusuporta at sumusubaybay. Maraming salamat din sa mga nagla-like, nagsishare at nagsasubscribe. Maraming maraming salamat din sa mga boss natin dyan, kay Boss R G Francisco ng Matt Motoworks, kay Boss Val Fernando ng Digital Works, kay Boss John ng Compact Towing Services. Maraming maraming salamat po. So yan guys, tara, may nakuha na akong booking. Eh, tara, samahan nyo ako. Let's go! Ma'am Romelin, ano po ito ma'am?
Envelope po.
Ang laman nito ma'am?
Po?
Ang laman?
Ah, translucent envelope po.
Doon na po babayaran to? Ma'am, anong pangalan nyo?
Ako po, yung kay Romilyn po yan.
Oh. Kayo ma'am, anong pangalan nyo?
Ah, Jonalyn po.
Ha?
Jonalyn.
Jonalyn?
Up.
Magkapatid kayo?
Up.
Wow. Sa YouTube yan ma'am ah.
Ay, <laughs> parang hello.
Kaway muna kayo. <laughs>
Kaya kuya. Ingat po.
Thank you. Guys, item pick up. Puro envelope lang to. Translucent envelope. So yun, tara guys, samahan nyo ako. Let's go. Sir, paano ako makakabalik ng MacArthur Highway? Dire-diretso lang to?
Highway, oh. Saan papunta?
Ah, okay. MacArthur lang.
Sa Monumento.
Ah, thank you. Dito pala may daan.
Ma'am, kayo ma'am? Wala pa akong ano ma'am, first booking ko po kasi ito eh. Oh.
Sige, okay lang po.
Ito ma'am.
Salamat po.
Guys, item drop yung first booking natin from Valenzuela to Manila. Malapit lang to sa Malacanang. Ngayon may nakuha tayong panibagong booking. From Manila pa din, dadalhin ng Quezon City sa may San Francisco del Monte. At yun, tawagan lang natin. Hello po. Hello? Lalamove po. Tatanong ko lang ko kung, kung anong item po yung pipick upin. Gaano kalaki yung laruan, sir? Kasya ho sa bag? Okay, sir. Pahintay na lang po. Thank you. Nang ano po? Estero? Estero? Ah, uh, tawag na lang po ako pagdating ko dyan. Thank Aba. Guys, item pick up dito sa may Manila, dadalhin ng San Francisco del Monte. Laruan lang, maliit na box. Ang travel time natin, twenty-four minutes, seven point five kilometers. Tara guys, samahan nyo ako ulit. <laughs> Let's go! Hello po. Hello?
Yes po.
Ah, uh, Lalamove po, dito na po ako sa Green Gate.
Ay, okay po. Magkano po?
Ah, uh, teka lang ma'am, hindi ko kabisado.
Ay, papababa na po ako.
Okay po. seventy-eight lang ma'am. seventy-eight lang ma'am. Ako ma'am, wala akong panukli.
Ah, GCash po.
Panggas ko sana ma'am eh. Ang pasensya na po ah. Buenas. Kakadrop ko lang guys, may nakuha ako ulit na booking. Quezon City to Cainta Rizal. Sabi dalawang bag lang daw na may laman damit. So papunta na ako ng pick up location. At medyo malapit na rin. Uh, ma'am, nandito na ako sa may parang ano, ito pala, four. four po ba? Sige ma'am.
Ay ma'am. Parang ang bigat niyan ma'am ah. Maglalayas na kayo. Walang yan ma'am. Ang laman nito ma'am, damit. Dito na babayaran yan ma'am. Sana meron. Magkano ba to? one five three. Parang wala. Ate, tuloy na ako ma'am. Thank you po. Guys, item pick up. Dalawang bag, may laman damit. May, dala, may laman din bag. From Quezon City, dadalhin ng Cainta. Tara guys, samahan nyo lang ako ha. Let's go. Saan galing yan?
Ito. Sila.
Ang pangalan nyo?
Ha?
Pangalan nyo?
Yung Henry. Henry.
Henry?
Yung pa, pa, apo ko. Lalo natin.
Kuya, ingat ha. Guys, item drop from Quezon City to Cainta. Na-collect na yung bayad, one hundred fifty-three. Sana may booking dito. Teka, magko-close muna ako. Magko-complete muna ako ng booking para may pumasok. Why? <clears throat> Ay.
Ay, nag-vlog? Nag-vlog ka ba?
Oh, medyo sir. <laughs> Medyo po. <clears throat> Hi.
Marami na, nakarami na.
Hindi pa po.
Nalalabas mo lang.
Oo, ka panggabi ako, sir.
Gabi ka bumabanat.
Sir, oh, baka sakali.
Deck T V.
Opo. Sa YouTube yan, sir.
Ah, sige, sige. Thank you, ah.
Okay, sir.
Kaya natin dito para ano mga content mo?
Lalamove, sir. Lalamove.
Mga delivery.
Opo. Pwede na yan?
Solar tigas naman yata.
Pwede na yan, sir.
Sakto lang.
Oo nga eh. Sir, anong pangalan niyo, sir?
Edward.
Sir Edward? Salamat, sir, ha.
Sige, sir. Ah, papanoorin ko yung ano mo.
Salamat po. Bye-bye. Sir, ingat kayo. Guys, may nakuha na nga pala akong ano, booking habang palabas ako ng subdivision doon sa pinagdrapan ko from Quezon City to Cainta. Ang nakuha kong booking, guys, is Pasig. Hello, sir, nandito na ako sa area nyo. Anong kulay po ng gate nyo? Hello? Ah, uh, dito ako sa may parang ginagawa na bahay, kulay black na gate. Malapit po ba kayo rito?
Ha? Ano yan? Ano po? Ah, uh, sir, hindi ko kayo marinig. Hello po? Ano pong sabi niya, sir? Sir, nandito ako sa may Kalawakan Corner, Kalu... Kalu... Ano to? Kaluwalhati. Kaluwalhatian? Sir, pasensya na, hindi ko kayo marinig. Okay po. Ah, uh, Kalawakan Street Corner, Kalu, Kaluwalhatian Street. Mali po ba yung pin, sir? Hello po? Hello po? Kalawakan Corner, Kaluwalhatian Street. Eh, sinundan ko po yung pin location, sir eh. Yung pin location po ang sinundan ko, sir. Saan po ba yung sa inyo, sir? Saan po ba kayo, sir? Kaibigan Street Corner, anong... Anong corner po ng street, sir? Kalawakan Street, Kari... Ano to? Karikatan? Karikatan? Sir, ano bang number nung ano? Nandito po ba kayo, sir? Nandito po kayo? Sino pong pwedeng makausap, sir? Nasa dito? Anong Kaibigan Street, anong corner po kayo malapit, sir? Ma'am, pwede magtanong, saan po ba yung kambingan? Opo, yung sa Kaibigan Street daw? May Kaibigan Street. Ah, sige. Sir, pwedeng magtanong, saan po ba yung kambingan dito? Ah, eh, thank you po.
Doon talaga napupunta na, boss.
Ah, sir.
Kahit sa Kaibigan Street, doon napupunta.
Hindi ko alam, sir eh.
Ayun, ito, ito kasi yung Kaibigan Street eh.
Hmm. Teka lang, sir, may check lang ako ah.
Okay. Paano pangalan mo, boss? Carl?
Carl? Carl.
Sige lang.
Carl.
Tapos dito tayo sa ano.
Kaibigan Pasig. Tama ba to?
Ayan, oh, ito yun.
Pero yung pin doon.
Hindi, dito yun.
Hindi yung pin.
Hindi, ito. Dito ba?
Yung address. Pero yung pin doon. Ayan oh.
Yan din nilagay ko eh. Pick up point. Yun din. Yung, yung pin code.
Hindi, ito yung pin oh. Andi dito yung sa inyo. Andi dito ako ngayon.
Hindi ko din sure eh. Kung ano nilagay ko, yun lang din eh.
Hmm.
Kung ano yung lumabas sa system eh.
Opo. Hindi, kung, kung sakali, kung magpapalalamove kayo ulit, ilagay nyo na lang na ano, na hindi mismo doon sa may pin para hindi maligaw yung rider.
Pero siguro ito na yung susunod. Ayun, hindi ko rin kasi sure eh. Bagong tenant yung nilagay ko.
Oo nga. Hindi, kasi kapag sa Lalamove, sir, mas priority na sinusunod ng rider itong pin.
<clears throat> Mm.
Hindi yung kung ano yung nakasulat doon.
Pero nasan tayo ngayon? Nandito tayo.
Andito, ito yung pinaka-pin nyo.
Ah, layo oh.
Oo. Ano yan, sir?
Hindi, damit lang to, Stitch.
Ah,
Siya na magbabayad ng ano niyan.
shipping.
Ng S F. one fifty-three. Ito na bahala dyan.
<clears throat>
Ito yan lang. Pero kung yung kambingan, ito kasi yung kambingan ng okay.
Ah, ito ba yun?
Uh, food hub.
Sige, oh, so okay lang naman yun, sir. Tanggapin nyo na lang to.
Mm. Okay, salamat.
Kaway naman kayo.
Thank you.
Ah, <laughs> naka-vlog ka?
Wala kayo papa-shoutout.
Ah, shoutout lang. <laughs> Ingat, ingat, ingat.
Ayun.
Sige, subscribe natin to, boss.
Sige, sir, tuloy na ako ah.
Subscribe natin to.
Ay, oo, salamat. YouTube yan, sir.
Sige, sige, sige.
Ma'am, salamat po. Ingat po kayo. Guys, item pick up. Isang bag lang na puro damit. From Pasig to Quezon City sa may Quirino Highway sa Novaliches, guys. At ang travel time natin thirty-six minutes. eighteen kilometers. Layo. Pero kaya yan. Tara guys, samahan niyo ako ulit. Let's go! Kaway ka. Ang pangalan mo?
Mary Joy.
Mary Joyce, ikaw.
Ano po? J N po.
Oh, nag-isip ka. Ang dami mong pangalan.
J N.
Ha? Bye-bye. Next time ulit.
Ingat po. Thank you po.
Parati kayo rito, no?
Ah, sige po.
Ingat kayo, ha?
Ingat po.